For today's video mga idol, ito na naman tayo. Double earthquake ang naitabo sa Dabao de, uh, sa Dabao Oriental. Ganin ang buntag. Ning igo og 6 uh, 7.4. Dayon karon pa lang mga loads ni igo na sad og 6.8 magnitude. Grabe mga loads no. Sa kay saysayan mga loads ug dili na matabo. Mura karon pa ko kabati mga loads O usa <coughs> kaadlaw adlaw kalinog ang may tabo. Sala sa nagkalain lahing lugar. Matong sa P-box mga loads nga doon na kuno metabolin ni labi na og natandog ang usa nga fault nga duol rasad sa among lugar mo nang so, sa kadlaw adon ay gitawag og earthquake pasti mga lords gikan diri sa sibo mga lords sa bugo city daghan ka yung mga among nga patay gumikan sa 6.9 milinog mga lords in transfer siya mga lords nato sa luzon 4.4 yan apat mga lords na 5.1 Ayan pa siya mga lods sa Dabao Oriental. Mga hitabo mga lods na dubli na dito. Ang mga lods karon dapat magtinabangay dili lang sa paghinatagay sa pagkaon kundi dili sa pagkampo. Moro gani na kung sulbad sa trahedya nga niabot karon.